Eto guys, dumating na yung ating mga soft drinks ng uh, ating uh, binuking. So eto nga naman talaga at napakadami nga naman tayong uh, dumating na deliveries ngayon at eto ay nagkukulang po tayo ngayon ng mga soft drinks, Coca-Cola at saka uh, iba't ibang uh, inumin ngayon dahil napakainit nga po guys ang panahon at eto sumasabay na nga po ang init ng panahon yung ating uh, presyo ng ating mga inumin guys. So ma medyo tumaas na nga yung uh, Mountain Dew na plastic guys at saka yung mga ating uh, pancham at uh, twelve pesos na yung ating benta dito sa pancham at saka yung ating uh, Mountain Dew ay twenty pesos na ang isang um, tawag nito isang plastic guys. So ito ganito lang uh, lagi ang ating <laughs> trabaho dito sa ating sari-sari store at hindi na po tayo nagpapahinga kapag may dumating na delivery ay hindi na po tayo uh, magpatumpik-tumpik pa, ay i-check na po natin to hanggat maaari ay uh, i-double check pa natin to uh, dahil uh, bigla-biglang tumaas yung mga presyo at saka minsan kulang-kulang yung kanilang uh, i-dinideliver guys. So ganito guys, ganito ako lagi kahit minsan mainit sa loob ng tindahan ay talagang uh, sinatyaga kong isa-isahin i-check yung ating uh, delivery dahil minsan nga yung ating mga kahinaan ay uh, yung pag tinatamad na tayo ay doon din pala papasok yung may kulang na delivery. Minsan nga uh, nung isang araw guys ay uh, nag-delivery dito sa amin, kulang yung ating U R C na isang box ng uh, honey butter. Buti na lang at uh, naitawag natin agad-agad at uh, inano, binalikan yung ating uh, isang box na honey butter. So ayun, uh, minsan talaga uh, kapag ikaw ay sari-sari store owner, uh, dumadating din yung time na mapapagod ka at uh, gusto mo rin magpahinga, pero kung iisipin mo walang ibang gagawa yan kung hindi rin ikaw mismo, ikaw din mahirapan kapag ka natambakan ka ng iyong mga gagawin guys. So ayun, uh, kunting tiyaga-tiyaga lang dito sa ating tindahan. Ganito talaga ang sikreto ng isang uh, sari-sari store. Kailangan uh, araw-araw ka dyan, um, araw-araw kang uh, may gagawin. Kapag tumigil ka ay uh, siguradong uh, may malaking mawawala sa iyo sa isang araw. So minsan guys, yung ating mga binibigay ng mga ahente natin ay malapit ma-expire, kaya tinitignan ko rin yung kanyang expiration date, lalo-lalo na yung mga sale, yung mga may mga pre, at talagang ito yung mga delikadong uh, hindi na pag, kapag hindi mo ito kinecheck to. Na pagka nag-iikot ako guys, kapag pupunta ako sa bayan at bumibili ako dun sa mga sari-sari store, napapansin ko yung mga kanilang paninda. Kapag malapit nang ma-expire guys ay uh, nilalagay nila dyan sa bukana sa harapan at uh, sinasabi nila na uh, may discount na ten percent o kaya isinasama nila dyan sa kanilang uh, ibang paninda guys. Sa pagiging tindero-tindera guys ay wala pong pinipili, lalaki man o babae yan. Minsan nga mas magaling pang magbenta yung lalaki, pero uh, tulad ng uh, mga karamihan ay talagang mas magaling pa rin yung magbenta yung mga uh, babae guys, kasi minsan mas marami silang uh, kakwentuhan, so mas ma mas maganda silang magbenta. Pero kung talagang uh, kagaya sa amin ay minsan na uh, hindi kaya ng isa Ay nagtutulungan kaming dalawang mag-asawa dito guys. Kapag dumating yung mga delivery, ako talaga yung nakatukang mag-aayos ng mga delivery, magche-check ng ating mga presyo. At ang asawa ko naman ay kapag siya ay uh, wala ako dito sa bahay, siya yung naka, nakatukang magbebenta. Basta pag may delivery ay uh, ilalagay lang sa bodega tapos i-check ko lang lagi guys kasi pa, mabibigat kasi yung mga items kaya ako yung nakatuka dito sa delivery. So ganito lang guys yung ating diskarte. Huwag po tayong uh, tamarin, huwag po tayong uh, uh, mainis minsan, kahit mainit ay trabaho po natin itong uh, ginagawa natin dito sa loob ng ating tindahan. Sana sa mga gustong magtayo ng tindahan ay uh, ito po talaga ang inyong gawin, dedication po talaga ang inyong uh, uh, i-ano dito. So sacrifice po talaga sa mga lahat ng mga O F W na gustong uh, magtayo ng tindahan. Ganito po talaga yung uh, uh, trabahong ba, uh, trabahong uh, tindahan talaga. Pinapakita ko po talaga sa inyo kung ano yung mga dapat ninyong gawin. Minsan diskarte at tips ay ito po yung talagang uh, nangyayari dito. So ayun, uh, kung ikaw ay O F W at gusto mo nang mag-for good, at ito na lang yung, uh, yung gagawin. Alam ko uh, mahirap ang trabaho dyan sa ibang bansa, pero uh, ito kapag may tindahan ka na ay uh, panis na sa inyo to at talagang uh, bonus na lang sa inyo yung uh, pagod at hirap nyo kapag uh, kayo ay may tindahan. Alam ko kapag ikaw ay O F W ay all around ka dyan, uh, marami kang trabaho dyan, uh, gumising ka ng maaga. Ganon din dito sa ating uh, tindahan guys, gumising ka rin ng maaga at saka magiging maingat ka na rin sa iyong pera kasi sarili mo na tong uh, business, sarili mo ng pera yung ipinut out mo dito. Hanggat maaari ay ayaw mong malugi, kaya dapat ay magiging maingat ka guys. So sa mga gusto namang sumubok ng uh, tindahan kahit maliit na kapital lang ay wala pong problema yan guys. Basta magiging masipag lang po kayo mag-rolling rolling. Kagaya sa akin dati nung pandemic ay nag-start lang po ako ng thirty thousand guys dito at talagang uh, nirolling ng nirolling lang namin ito. Halos araw-araw kaming uh, pumupunta sa groceries para lang uh, makapamili at ma, ma ano namin tong tindahan namin hanggang sa nakapag-ipon, nakapag-ipon yung ating tindahan at ang bilis po niyang uh, nag-boom nung uh, pandemic guys. Kaya ito napakabilis pong uh, lumaki yung uh, tindahan natin. Isa pang uh, aral na natutunan ko dito, natutunan ko dito sa Sari Sari Store ay yung uh, pag-iipon guys, kasi nung ako'y isang O F W ay talagang go lang ako ng go dun sa pera dahil uh, malaki nga yung sahod ko hanggang sa di ko namamalayan guys na malapit na palang matapos yung aking kontrata at puro resibo na lang yung aking naipon. Dito sa tindahan guys ay kahit uh, dalawang piso, tatlong piso yung iyong tubo ay uh, talagang uh, nagsusumikap ka, uh, pagsisikapan mo talagang itong ipunin dahil kapag halimbawa nakabenta ka ng five thousand sa isang araw ay mayroon ka na guys na five hundred pesos na maitatabi.
Dahil kung ah, ten percent lang yung kukunin mo, tapos yung ten percent ay maiiwan dyan sa tindahan mo para hati-hati hati kayo ng kita guys. So kapag ah, bumenta ka naman ng ten thousand sa isang araw, ay meron ka ng one thousand pupunta sa'yo, mayroon din one thousand doon sa tindahan mo dahil twenty percent ang iyong markup. Depende kung ano yung ah, diskarte mo dyan sa store mo guys. So ayun, ganun po ang labanan dito sa ating tindahan. Ah, wag po kayong masyadong mag-expect na malaki po malak-, na malaking malaki po ang ah, tutubuhin gaya ng iyong sahod dyan sa ibang bansa. Ang ah, point ko lang dito ay ah, hindi ka na po nangangamuhan at hindi ka na po ah, utos-utosan ng ang iba. So kapag ikaw may business na guys, ay marami pang ah, mas ah, magbubukas na opportunity sa iyo kasi nalalaman mo na yung mga diskarte ng isang ah, magtindero-tindera. Gusto mo magdagdag pa ng magdagdag ng ibang paninda, gusto mo pa ng magbukas ng magbukas ng ibang brands. Kapag nakikita mong araw-araw ka nang kumikita, tapos nakikita mong ah, yung capital mo ay bumabalik na, at ah, talagang sisipagin ka dito guys kapag ganito yung ah, diskarte mo. So payo ko lang sa inyo, lahat ng mga gustong magtayo ng sari-sari store ay simulan nyo na guys at ah, isipin nyo kung ah, walang tindahan dyan sa inyong lugar ay kayo pa lang yung nauna, ay mas malaki po yung chance na yung chance na lumaki yung tindahan mo at mapalago mo dahil ah, kayo pa lang yung nauna. Okay lang din naman magtayo ng tindahan kahit ah, mayroon kayong ah, kakumpetensya, basta kayo ay ah, healthy competition lang, tapos ah, iba-ibang paninda ay wala pong problema dyan guys. So dito sa aming pwesto, dito sa aking pwesto ay ah, katabi ko yung basketball court at saka yung school, kaya medyo ah, malaki po yung aking potential dito ng ating tindahan, kaya hindi po ako nagwo-worry kahit may mga kompetensya ako dito sa palibot ng ah, barangay hall. Ay ah, kanya-kanya po tayo ang diskarte, kanya-kanya po ang ating paninda para si customers ay ah, may pagpipilian din. So ganun guys yung ating mga diskarte. Kung ah, ikaw ay ah, hirap na hirap sa puhunan, minsan ay yung mga iba ay inuutang, tapos mag-ingat po kayo guys dahil ah, karamihan sa mga naluluging tindahan ay utang po ang kanilang kapital. Kaya ah, payo ko po sa inyo, dapat ay ah, hindi po utang inyong kapital para mas ah, maganda po ang flow ng inyong tindahan. Kasi nag, ah, umutang na kayo tapos nag-put up kayo tapos hindi pa pala nag, ah, nag-grow yung ah, tindahan mo, ay talagang ah, sasakit po talaga yung ulo nyo dito at magdoble-doble po yung inyong ah, babayarin at yung gagastusin, lalo-lalo na kung ikaw ay nangungupahan pa tapos nagpapaaral ka, ay talagang ah, mahirap pong ah, magpalago ng tindahan kapag ganun. So ang diskarte ko dito guys ay ako ay may trabaho sa umaga, si Missus ay ah, nagbabantay dito, tapos pag uwi ko ng hapon ay ako na yung ah, mag-aayos, magbebenta dito sa tindahan. Kapag ako ay panggabi naman, si Missus ay ah, nag-aayos ng mga ating paninda dito sa ating tindahan. So hanggang dito na lang muna guys yung ating uh, vlog na medyo napapahaba na ang ating uh, kwento dito sa ating uh, pagtitinda, pagtitindero. Mega mega shout out sa lahat ng ating mga viewers, sa lahat ng ating mga solid uh, Katim Kasari. Huwag po kayong magsasawa sa, in- sa aking uh, <laughs> mga vlog kahit dito lang po tayo umiikot sa ating tindahan. Napapanood ko po yung mga vlog nyo. Kahit hindi po ako makapag-comment guys, ay nakakatulong din po ako sa inyo guys. So ayun, mega mega shout out sa lahat ng ating mga Katim Kasari, mga O F W dyan, sa lahat ng mga bagong subscribers ko at sa lahat ng mga gustong ganito yung topic. Mega mega shout out sa inyong lahat.